Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-usapan lang natin tong reaction ni Meloyap dito sa panibagong paninira na naman daw ni Atty. Libayan kay Senator Raffy Tulfo na keso tamad-tamad, kailangan, hindi naman daw pumapasok sa Senado, imbis daw gumawa ng batas, eh nasa ganto, ganto, ganyan, ganyan. So, panoorin natin ano ba yung pinaglalaban nito ni Atty. Libayan at ni Melo.
Pag-abuso ni Raffy Tulfo sa Senado. Si Atty. Libayan, araw-araw kahihiyan ang dulot sa ginagawa niyang content na ito. Ano itong paninira na ito?
Yun. Ika nga, sabi nga dito ni Meloyap, araw-araw na lang na kahihiyan yung ginagawa ni Atty. Libayan. Kasi nga naman, halos araw-araw ang content niya si Senator Raffy Tulfo na parang wala nang ginawang tama ito si Senator Raffy Tulfo. At siyempre, ito naman si Meloyap, binabara niya dahil pinagtatanggol niya rito si Senator Raffy dahil sa palagay niya hindi naman totoo yung ginagawa nito ni Atty. Libayan. So pakinggan natin uli.
Pakinggan natin ha.
Yun ang sinabi niya in other words. So anong ginawa niya? Ginaya niya yung illegal na sinasabi niya na ginagawa ng mga pulis at pinakulong din yung mga pulis. Di ba? Nagtatamad-tamaran sila, i-expose ko sila. Ikaw din naman eh. Nasa Raffy Tulfo in action ka nga. Hindi ka nga nagtatrabaho. Ito ang sasabihin ko sa inyo.
Ayan o, nasa Raffy Tulfo in action ka nga, hindi ka nagtatrabaho. Hindi ba tangang-tanga na si Atty. Libayan dito? Ilang araw na niyang binabanggit yan, na palagi niyang sinasabi, dapat nasa Senado ka, dapat nagtatrabaho ka. Na instead na nagtatrabaho si Raffy Tulfo, nandun siya sa RTIA. So lumalabas sa kanila, no, na hindi nagtatrabaho nga si Raffy Tulfo. At ang ginagawa ni Raffy Tulfo, nasa RTIA lang. Yan ang napapala kapag nakikinig ka sa dangerous influencer.
Tama naman. Di ba? Paano niya nasabing tatamad-tamad si Senator Raffy Tulfo kung nagtatrabaho siya sa Raffy Tulfo in Action? Di ba? Andun lang ba siya nanonood, nakahiga? Di ba? Napapanood yun naman, humaharap siya sa mga complainant niya doon, sa mga humihingi ng tulong. So, paano niya nasabing tatamad-tamad? At paano naman niya nasabing dapat nasa Senado siya? So, tuloy lang natin to.
Ngayon, eto ano, masasabi ko na nga na talagang dangerous influencer itong si Atty. Libayan. Bakit? Yung chismis na ikinakalat niya, yung kamangmangan niya na itatawid niya sa mga kabatas.
Oh, yun ang nakakatakot doon. Kasi, nagbibigay ka ng maling impormasyon sa mga supporter mo o sa mga followers mo na sinasamba ka or sa'yo naniniwala. Di ba? Kasi kung ano man yung I-feed mo sa kanila, sa mga follower mo, yun yung tatanim sa utak nila, yun ang ginagawa ng isang tao. Which is sinasabi nga niya na si Senator Raffy Tulfo ay tatamad-tamad. So, siyempre, doon sa mga follower niya na talagang panatiko sa kanya, yun ang tatatak sa utak na tamad yan si Senator Raffy Tulfo.
Tignan niyo yung mga nagkakalat, kahit dito sa channel ko eh. Yung iba okay na, hindi na nagbababanggit eh. Hindi na nagbabanggit, napahiya na sila eh. Eh, mga nanood kasi, tinapos nila hanggang dulo. Pero dun sa iba na mukhang tanga-tanga na talagang zombie na, siguro kahit narinig nila, wala silang pakialam kasi nga zombie sila. Ano yung ibig kong sabihin
So, ibig sabihin zombie, walang utak, hindi na nag-iisip. Ang ginagamit na lang, atay. Kasi nga walang utak, kinain na. So, atay na lang.
dito? Tuloy natin.
Nyo ha, mga kabatas natin. Hindi porke masipag ka sa isang bagay, eh ginagawa mo na yung trabaho mo. Kunwari, may isang estudyante, hindi, estudyante. O sige, estudyante na lang muna. Okay, trabahador. Ang anong trabaho ng estudyante? Mag-aral. Eh kung masipag mag-ML yung estudyante, ginagawa niya ba yung trabaho niya?
Dito, medyo intindihin natin. Estudyante kang, masipag kang estudyante pero nag-ML ka. So, ang trabaho mo mag-aral. Kung nakapag-aral ka naman na maayos, wala namang problema kung mag-ML ka. Tama. So, hindi ko makita yung point kung ano yung problema ng estudyanteng masipag na nag-aaral na nag-ML. Ang problema lang doon kung estudyante ka na nag-aaral pero nag-ML ka pero yung mga grades mo bagsakan. Yun, may problema tayo doon. Kasi hindi mo ginawa trabaho mo mag-aral. Di ba? Tuloy natin.
Hindi.
Oh.
Isang trabahador.
Oh, nag-example siya ng estudyante. Ay, estudyante, ang trabaho daw nun mag-aral. Pero ang ginawa daw, nag-ML. Oh, nasa estudyante tayo ha. Ngayon, ano tong kasunod? Trabahador.
Ang trabaho niya, gumawa ng pandesal.
Oh, panaderya naman, panadero
O yan, intindihin naman natin ha. Pandidero naman, nagagawa ng pandesal. So, tingnan natin kung anong argumento niya rito.
naman ngayon, ha? Punta naman tayo sa panadero. Sa estudyante, tapos na tayo. Nag-imbento siya, ha? Nag-imbento siya. Tapos, nasa panadero na tayo.
Baker, panadero. Pero masipag siyang mag-ML.
Mag-ML.
Masipag siyang magbenta ng tosino.
Tama. <laughs> Panadero. Masipag magbenta ng tosino. <laughs>
Pangalawa, sabihin natin, <laughs> Oo, panadero. Ginagawa naman yung trabaho niya, nagluluto siya ng tinapay. Tapos niya magluto ng tinapay, mag-ML siya. Tapos niya mag-ML, magtinda siya ng tosino. Ano problema kung magtinda siya ng tosino, kung nagagawa naman niya yung trabaho niya na magtinda, maggawa ng tinapay, di ba? Parang wala na, ano problema? Ewan ko, di ko maget. Pero basta ginagawa mo yung trabaho mo, kahit magbenta ka ng tosino, wala naman siguro magagalit sa'yo.
<laughs> Tignan niyo yung mga example nitong si Atty. Libayan. Ang nakakagets lang, yung mga zombie na tanga-tanga. Ayan, si Kayo, gets na gets ni Kayo yun. Pareho naman sila eh. <laughs>
Eh kasi nga <laughs> yung utak nasa atay na, <laughs> kaya di nakakapag-isip. Ang bihira, saan ka naman nakakita ng estudyante na nag-ML pero ginagawa niya yung trabaho niya, mag-aral niya, ano problema? Yung panadero na nagluluto ng tinapay, na nagtinda ng tosino, wala namang problema kung nagagawa niya yung pagluluto niya ng tinapay. Ang problema lang naman doon, kung nagtinda siya ng tosino, hindi siya nakapagluto ng tinapay. Wala sila ititinda. Yun ang problema. Tuloy natin.
Pareho silang tatanga-tanga. Panadero, ang tinitinda, tosino. Magaling siya magbenta ng tosino. Eh di dapat pumasok na lang siya ron sa tindahan ni Pampanga's Best. <laughs>
<laughs> Oo nga naman. <laughs> Doon na lang siya pumunta sa Pampanga's Best. Shoutout nga pala sa Pampanga Best. Baka naman.
Ba't pa siya nagpanadero? Tignan niyo ang layo. Out of this world ang mga paliwanag ni Atty. Libayan. Hindi ginamitan ng logic, hindi ginamitan ng common sense. Kasi nga hindi common kay Atty. Libayan ang common sense. Di ba sinasabi niya, tapos na kami sa common sense. Kabobohan yun, kabobohan.
<laughs> Tama rito si Meloyap eh. Ang common sense, araw-araw ginagamit yan. Hindi yan tinatabi sa baol na gagamitin mo lang kung kailangan lang. Mga simpleng bagay, ginagamitan ng common sense. Di ba? Tapos na, ano yun? Mayroong masteral na paggamit ng common sense?
Ang common sense ginagamit araw-araw. Paano ka matatapos sa common sense? Bobo. <laughs> Hindi,
<laughs> Ayan, nasabihan ka tuloy ni Melo ng bobo. Pambira.
sinabi naman ni Atty. Libayan eh, may panahon na bobo siya eh. Hindi ko alam kung panahon, kung araw-araw yung panahon na yun, ano? Pero siya na mismo nagsabi, may mga panahon na bobo siya.
Eh baka naman kasi libre, kaya inaaraw-araw niya. Diba? Siyempre, mahilig magpalibre daw to, sabi. Sabi nila. Ewan ko kung totoo.
So ito, sa tagpong ito, kada gumagawa siya ng example, kabobohan yung sinasabi ni Atty. Libayan.
Eh, hindi niya naman trabaho yung magbenta ng tosino.
Oo, hindi nga trabaho magbenta ng tosino. Eh bakit tosino mo ipabibenta yung panadero?
Tsaka isa pa, kung nagagawa naman niya yung pagluluto ng tinapay doon sa panaderya, walang problema kung magbenta siya ng tosino. Diba? Parang ito, Halimbawa, ako, tricycle driver. Dapat ang trabaho ko bumiyahe lang ng tricycle. Eh gusto ko magtinda ng ice candy. May problema ba doon? Di ba? So parang ang hirap lang kunin nung ideya ni Atty. Libayan na parang sabi nga ni Meloyap eh, ob-ob daw. <laughs>
Panadero nga eh. Ang panadero, araw-araw nagtitinda ng pandesal. It's either gumawa ng pandesal or magtinda ng pandesal. Bakit sasabihin mo nagtitinda ng tosino?
Ginagawa niya ba yung trabaho niya? Hindi. O ibalik natin dito kay Raffy
Oh, hindi raw ginagawa yung trabaho niya kung nagtinda ng tosino. Sino may sabing hindi niya nagagawa yung trabaho? Espekulasyon niya na hindi ginagawa ng panadero, gumawa ng tinapay, nagbenta ng tosino. Doon, may problema tayo. Pero kung yung panadero gumagawa ng tinapay na pantinda araw-araw, kahit magbenta siya ng tosino, walang problema doon.
Tulfo.
Oh, ngayon eto na. Nag-create siya ng mga imbento. After niya mag-create ng mga imbento, punta na siya ngayon kay Raffy Tulfo. Eto na. Dito na kayo dinadaya, mga zombie. O, kapit kayo.
Isang masipag
Oh, mga zombie, labas nyo muna yung atay nyo, lagay nyo sa utak para maintindihan nyo to.
na tao si Raffy Tulfo.
Oh, yes, yes.
Ano ang trabaho niya? Maging senador, gumawa ng batas. Pero ano ang ginagawa niya? Nagra-Raffy Tulfo in action.
Oh. Ang trabaho raw ni Raffy Tulfo ay gumawa ng batas. Pero ano daw ginagawa na sa Raffy Tulfo in action? Pakinggan niya mabuti ang sasabihin ni Meloyap.
Oh, tingnan nyo ha. Tingnan nyo ha. Kabobohan yan. Kabobohan yan, attorney. Bakit ba nakikialam ka sa buhay ng may buhay? Ngayon, gusto ni Raffy Tulfo, since na naka-off ang Senado, wala silang trabaho ron, instead nakatambay lang siya
Correct. Naka-off ang Senado. Bakit siya pupunta sa Senado? Eh naka-off nga. Pangalawa, siya lang ba ngayon ang wala sa Senado? Di ba yung ibang senador nga yung gumagawa ng pelikula, nagbubudots, nandun sa Quiapo yung isa, yung iba nagtatanim ng sa ibabaw ng rooftop nila. Yung iba nga di mo nga alam kung nasaan eh. Si Raffy Tulfo nakikita mo nasa RTIA araw-araw pag walang session. Di ba? Tapos sasabihin niya, walang ginagawa. Tama si Meloyap eh, kabubuhan eh. <laughs>
sa bahay, at least dito na-exercise yung kaalaman niya patungkol sa batas. Eh, nagpunta siya sa RTIA. Bakit ngayon iyak ka ng iyak?
Saan niyo mas madalas makita si Raffy Tulfo ngayon?
O, ngayon ha, sa RTIA. Bakit? Kasi tatanga-tanga ka. Hindi mo alam na ang resume ng session sa Senado sa Abente. Inuulit-ulit ko na yung katangahan mo para
Abogado siya. Hindi niya alam kung kailan ang off session ng Senado at hindi niya alam kung kailan ang resume ng Senado. Eh, ina-announce naman yan. Attorney, pwede mag-Google para malaman kung anong schedule ng Senado. Buti nga si Raffy Tulfo, alam mo kung nasaan eh. Nasa RTIA eh. Yung ibang senador, nasaan? Sige nga, attorney, kung alam mo kung nasaan sila. Okay lang eh. Okay lang sana kung birahin mo ito ng birahin si Raffy Tulfo eh. Pero birahin mo rin yung ibang senador na hindi mo alam kung nasaan during naka-off ang session ng Senado. Di ba tama si Meloyap eh? Ano bang pakialam mo kay Raffy Tulfo eh? Gusto niya pumunta doon. Eh, hindi naman yung regular employee na kailangan pumasok sa opisina. Hindi naman kagaya ng mga private employee na gano'n na everyday papasok ka doon. Ang Senado, iba. Per session sila. Pero si Raffy Tulfo tumutulong kahit naka-off session sila. Nasa RTIA siya, di ba?
Makarating sa'yo.
Sa Raffy Tulfo in Action. Bakit? Kasi nakita niya na bumabagsak ang views ng Raffy Tulfo in Action.
Hindi yun. Hindi yun.
Ano naman kinalaman ng pagbagsak ng views ng RTIA sa pagiging senador niya? Anong connect? Di ba parang hindi naman yung views ang hinahabol ni Senator Raffy Tulfo dun sa views sa YouTube. Hindi niya na kailangan yan. Anytime may manunood dyan. Ikaw siguro naghahabol ka ng views kaya lagi mo content si Senator Raffy Tulfo. Di ba nga sabi mo nga sa video mo eh pera-pera lang naman yan. Oo, wag tayo magpaka-hipokrito sa mga nag-YouTube. Pera-pera lang talaga. Di ba? Si Raffy Tulfo tingin ko hindi na kailangan ito ng pera. Marami ng pera to. Mas marami pang pera yan sa'yo. Kaya hindi naghahabol sa YouTube yan.
Invento mo lang yun. Tignan mo, naninira na. Nakikita niya, ikaw lang tong content ng content ng ganun. Kasi for the views ka kasi, Atty. Libayan. For the views ka lang.
Oh, di ba?
Pag-abuso ni Raffy
Totoo naman, for the views lang talaga ang habol dito ni Atty. Libayan kay Raffy Tulfo. Sabi nga, di ba, ng di ba, Banat By, gumagawa lang to ng kwento para lang mapag-usapan siya sa social media dahil nga for the views. So sa ngayon, yan lang po. Abangan pa po natin yung ibang mga banat ni Meloyap dito kay Atty. Libayan. Maraming salamat po.